Hi guys! Itong singsing na to, nabili ko siya nung nagtatrabaho pa ako sa Dubai. Nabili ko siya sa isang sikat na jewelry shop or jewelry store sa Dubai. Parang twenty-one karat ito. Ayan, nakikita nyo ba meron siyang nakalagay na nine one six, Turkey, tapos twenty. So ito, fixed price ko siyang nabili. Ibig sabihin, hindi siya tinitimbang. Meron siyang specific amount or presyo na hindi nila kailangan timbangin. Kumbaga kung kikiluhin to, mas less yung price, pero dahil uh, naka-specific na yung amount niya or yung presyo niya, uh, medyo mahal siya. Pero binili ko pa rin siya kasi nga gusto ko yung design niya at talagang pangarap ko magkaroon ng parang wedding ring. Araw-araw ko talaga siyang sinusuot kasi nga napaka-komportable niya. Yun nga lang, parang nagkaroon ako ng worries or doubt kasi kahapon nagpunta ako or napadaan ako doon sa isang pawn shop kasi sinamahan ko yung friend ko na kumuha ng pera. So nung nandun ako, naisipan ko na ipa-appraise kung magkano yung value niya. Pero wala naman akong intention na isangla siya. Parang malaman lang kung magkano yung pinaka-value niya. Tapos tinanong ako nung teller o yung nasa may pawn shop, uh, gusto raw niyang malaman kung ano yung nasa loob. Though nakita naman niya na nine one six, pero sabi niya, meron daw kakaiba sa gold na ito. So ipapakita ko sa inyo kung ano yung napansin niya at parang naguluhan din ako nung nakita ko rin. Kasi pag nilaglag siya dito sa bato, napansin nyo? Napansin nyo ba yung tunog niya? Parang kakaiba yung tunog niya. Ewan ko lang kung normal yung ganyang tunog, pero tinaray ko naman dito sa iba kong singsing, ito. Ito is twenty-two or twenty-one karat din, parang twenty-one. nine one six, twenty-one or twenty-two karat. Nabili ko rin to sa Dubai nung nagtatrabaho ako. Tignan nyo kung ano yung magiging tunog niya pag nilaglag natin. Kita nyo yung tunog niya compare dito. Makikita nyo pagkakaiba. Diba? Parang ito may something na, alam mo, napaka-silent ng tunog. Hindi siya matunog. Compare dito. Diba? Kaya medyo naloka ako nung nakita ko at pinag-compare ko yung dalawa. Ito naman is eighteen karat. Ayan, meron pa tayong pangalan dyan. So, nabili ko rin siya sa Dubai. Pansinin nyo yung tunog niya.
Parang ito yung normal na tunog ng singsing. Pero itong isang to ang naiiba talaga. Tingnan mo. Kakaiba talaga. Saka hindi siya yung ma- makinang, ano yun? Hindi siya matalbog. Kung napapansin niyo, napaka-silent lang ng tunog niya. So, hindi ko alam kung normal compare dito. So, pinag-compare-compare ko yung tatlong to. Masasabi ko talaga na ito parang normal yung tunog niya compared dito. Kaya naman parang nawiwindang ako at napapaisip kung totoo ba talaga siyang ginto. Kung may mga nakakapanood na expert or talagang nag-aalahas, do you think normal lang talaga yung ganong tunog para sa isang ginto? So hindi kasi ako expert sa pagtingin kung ano yung totoo at hindi totoong ginto unless makita ko nga talaga na may mga mark siya sa loob na nine one six, seven five zero. So yun lang yung parang idea ko na totoo yung ginto. Pero wala akong mga idea kung paano mag-acid test, kung paano malaman na tunay talaga tong gintong ito. Kasi talagang weird ang tunog niya. <laughs> Parang merong something na bato or magnet sa loob. Kaya parang hindi siya masyadong matunog compare dito. Diba? Hindi naman siya nagpipid, yun nga lang talagang na-weirdan lang talaga ako sa tunog niya. Hindi ko alam kung anong alloy or, uh, anong mix na, na metal ang meron dito sa gold na to. Pero medyo weird lang talaga. Tapos pina-appraise ko na lang din, sabi ko hindi ko naman siya isasangla, gusto ko lang malaman kung magkano. Sabi naman niya is ten thousand pesos. Eto nasangla ko na to before. Ang sangla nito is parang twenty-one or twenty-two thousand pesos. So luckily and thankfully at natubos ko naman siya. Kasi pag talaga nagigipit tayo at talagang dumadating tayo sa point na alam mo yon, petsa peligro. So talaga nakakapagsangla talaga ako ng alahas. Kumbaga, aminado ako para dyan. Kaya kung kayo ay nasa abroad, mas maganda talaga mag-invest ng ginto compared sa mga gadget, sa mga appliances. Kasi iyon is nasisira, bumababa ang value. Unlike dito sa gold na to, tumataas ang value. Ito, nabili ko siya honestly, siguro mga fifteen thousand pesos. Parang ganon. fifteen to sixteen thousand pesos ang, ang value niya nung nabili ko. Tapos, nasasangla ko na siya ng twenty thousand pesos. twenty to twenty-two thousand pesos. Can you imagine?
fifteen thousand lang yung value niya, tapos sangla pa to ah. What more pa kaya kung bibilhin talaga to or pagbabasihan yung mga per gramo at yung pinaka-value niya, pag nilagyan pa siya ng making charge, so talagang malaki yung value niya. As much as I can, as long as I can, ayoko talagang magsangla ng mga alahas ko. Pero pag dumadating tayo sa point na yon, talagang no choice kundi magsangla. Pero pag nagkaroon tayo, talaga namang tinutubos natin. So yun lang.